Yan, lipat baka yung mga neighbor. Lipat baka, gaganda ng baka nila oh. Ayan, ganito guys dito sa New Zealand. Walang ano-ano yan, kalsa-kalsada, kalsada rin ng baka yan. <laughs> Mga heifer nila oh. Dami oh. Gaganda ng katawan oh. Ayan oh. Ayan. Gaganda ng katawan. Ayan guys, maulang araw na naman. Grabe. At mamayang gabi may darating pang 100 mm na ulan. Kaya naku po, talagang kawawa na naman tayo. At syempre yung ating mga baka, ubos na naman ang mga pakain nila. <laughs> Ay, buhay. Kung kailan autumn na, kasi ganito talaga, talagang medyo pumapangit yung weather pagka autumn. At pagka pa naman umulan ng ganito, katagal bago tumigas yung lupa guys. Kasi nga syempre nagmumoist lagi dahil nga syempre malamig yung ibabaw. Tapos eh meron pang mga ulan, malamig pa yung temperature, nagmumoist lagi yung lupa. Kaya yun yung nagpapatagal na na tumigas yung lupa ulit o madry. Kaya nako po. Anyway guys, panoorin nyo tayo. Kukuha na naman tayo ng abono. Nagpapainit lang tayo ng ating traktora dito. Guys, kinabit lang natin yung ating trailer. Pagkukuha ng abono, yan. Dito nilalagay muna namin yung ibang mga stock namin dito. Yan, nandyan yung mga calf feeder natin, isang traktora pa doon. Mga calf trailer, nandyan lahat. Ito, naayos namin dyan. Pagka tapos yung calving. Ha. Yan. Ta-travel muna tayo guys. Kukuha ng abono. Ay, ay, ay. Layo-layo din yon, mga 45 minutes pag-travel. Ay, maulang umaga. Oh, grabe. Yan, dyan tayo galing kanina nagparking. Traktor. Dito yung mga bahay namin guys. Yan, bahay ni John, nasa Pinas. Bahay ni Bro Preli. Ayun, yung bahay natin sa gitna.
Papakain din sila ng sheep, ng village dyan, oh. Mga sheep nila. Grabe, oh. Pangit talaga yung weather. Mahamog na umaambon. Ayan guys, yung dito sa banda rito, naglilipat ng baka. Nakikita niyo yung mga yan, naglilipat ng baka yan. Ayan. Lipat nila yung mga baka nila. Ayan, lipat baka yung mga malapit dito sa bahay. <laughs> Ayan, neighbor. Lipat baka, gaganda ng baka nila, oh. Ayan, ganito guys dito sa New Zealand. Walang ano-ano yan, kalsa-kalsada, kalsada rin ng baka yan. <laughs> Mga heifer nila, oh. Dami, oh. Gaganda ng katawan, oh. Ayan, oh. Ayan. Gaganda ng katawan. Then, yan, milking kwan din yan, oh. Cows. Yan, dami nila, oh. Yan lang sa harap, oh. Yan siguro yung may-ari. And guys, ganun dito sa New Zealand, pagka ano, nung kami din doon, pag naglilipat kami ng baka, itong street din na to, kaya ano, minsan busy ano to ng mga baka pagka ganitong season, kasi yung mga yon heifers nila, lilipat na nila doon sa run off. Kasi yung mga ano dito, yung mga baka, sheep ganyan, minsan ay pag during winter off farm sila, ibig sabihin ay dinadala ng mga farm doon sa grazing ano, yun nga, yung run off grazing. At doon sila ng 2 buwan hanggang di sila manganak. Then pag nanganak na sila, ayun, balik farm ulit. Ganun yung sistema dito kasi nga eh syempre kulang yung paddock nila para sa winter grazing nila, kaya ganun. Ganun. Pero dito sa aming farm ay kami nag-aalaga during winter. Basta whole year round kami. Diyan nandyan lahat yung ano namin, yung mga stock namin diyan sa farm. Kami lahat nag-aalaga, R1, R2, ganun. Kaya ayun, busy talaga. Pero okay lang naman kasi at least nababantayan namin, naalagaan namin ng maganda yung aming mga baka. Ayan o. Oh, dito sila galing, yung mga baka na yun. Galing doon siguro, ewan ko lang kasi oh, nag-ano yung mga damo. Dumaan sila dyan. Ewan ko kung kaninong mga baka yun. Mga puti naman yun, hindi, walang Pinoy. Kaya ibig sabihin ano yun. Ayan oh. Mga baka din yan, yan.
Grabe, pagka maulan talaga guys, yun ang problema sa dairy farming. Kasi syempre napakaraming baka. Eh pagka yung inaapakan nila talagang magpuputik yun. Kaya kailangan napakaraming break, napakalawak ng break at saka maganda yung pagkain nila, dapat hindi sila gutom. Pag during ganitong ano, makikita nyo mamaya. May chance tayong mag-video pagka dun sa farm. Ayan, dito na tayo, highway papuntang Christchurch at saka papuntang Lake Tekapo, Queenstown. Kaya kasi namin na to, puro baka, tingnan nyo yan, mga baka na naman yan, yan. Tsaka konting sheep. Ayan. Itong mais na to, hanggang ngayon di pa nila inaani oh. Siguro hindi pa pwede. Pang ano siguro yan guys, mga pagkain ng manok. Ganon, baboy o kaya kuwan yan oh. Ginagawang mga pagkain ng hayop. Yan, lawak niya no. Nandun, sa dulo doon, napakalawak yun. Ayun, kaya ganun lang yung dairy farming guys. Talagang ano lang talaga. <coughs> Sakripisyo talaga. Tiyaga, lalo na pag ganitong masama yung panahon. Talagang hindi mo maiwasan talagang lamig yung buong katawan mo. Lalo na pag during winter tapos ganito pa yung weather guys. Isusumpa mong manirahan dito sa New Zealand. <laughs> Masarap lang yung sinasabi nilang malamig, snow kasi nga dyan sa atin mainit. Pero pag dito sa New Zealand, Canada, ganyan, susumpa mo talaga yung lamig. Pero hindi naman dito din ganun kalamig tulad ng Canada, parting US, yan, tapos mga western country, yung mga Europe, ganyan, medyo malalamig. Dito kasi parang tropical lang din dito during summer. Ang malamig lang talaga yung June, July. Katapusan ng May, June, July, August yun, malamig talaga yun guys. Kasi winter yun. Yung ating ano, mga bono, nasa likod.